Hi guys! Good morning! So yan, for today's video, nandito tayo ngayon sa aming nursery dito sa Lanes, Talisay, Batangas, Planature with Cake Plant Nursery. So, as you can see, nagpapaplastic tayo ng lupa para sa paglalagyan ng mga buto or yung mga sumuloy na buto ng ating native mansanita. So, yan nga, ngayon ay nagpapaplastic tayo para sa pagtataniman ng mga buto ng ating native mansanitas. So yan, ipinapaayos natin yung ating mga halaman para kapag i-arrange na natin yung mga plastic na lupa ay meron na siyang pupwestuhan. So yan guys. So yan, ipinapaayos na ni Alvin itong ibang mga halaman. So sobrang init nga guys. And ito yung ating mga avocado. So yun guys, meron din tayo available na avocado. Meron tayong seedless and Hass avocado. Meron din tayong mangga. Ayan. So meron din tayo available na laurel plant. So ito ay nasa more than 2 feet height na and malago. So ito yung mga nilipat ni Alvin na avocado para mas mabilis siyang lumaki. Nilipat siya sa mas malaking plastic. Yan ang ating Hass avocado. And meron nga pala dito si Alvin na ginraft na bougainvillea. So yan, ibibigay niya to sa isa naming friend. So binadingan niya ng iba't ibang kulay. Yan. Pero nagsusuloy na siya guys. So tignan niyo, may mga suloy na yung iba. Yan, may mga suloy na siya. So, meron din tayo ditong longan. Ito yung mga seed, from seeds pa lang. Hindi pa siya nagagraft. Yan guys. And meron din tayo ditong grafted na longan. So, it will bear fruits in 3 years. Mga 2, 2.5 to 3 years yan. Bubunga na siya. So, meron tayong mga jujubes na nasa drum size. Nasa 3 feet. More than 3 feet na siya. So, yan. Medyo busy na nga tayo dito ngayon sa aming nursery. And as soon as matapos yan, lahat yan ay malalagyan na ng laman. Yan.
Napupuno na ulit siya. So, excited ako na makita ulit na sobrang dami nating halaman. See you lang guys. Thank you!